Pansamantalang kalayaan habang naghihintay ng paglilitis, ito ba ay karapatang pantao o isang panganib sa hustisya? Sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang tanong na ito ay hindi lamang tungkol sa batas, kundi tungkol sa konsensiya ng buong mundo. Sa loob ng I C C Detention Facility sa The Hague, Netherlands, naghihintay si Duterte ng sagot sa kanyang kahilingan, ang tinatawag na interim release. Ngunit matapos ang masusing pagsusuri ng pre-trial chamber, dumating ang desisyon na nagpayanig sa Pilipinas, tinanggihan ang hiling.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Magandang araw mga ka-EdOx, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Ito ang tanong na kumakalat ngayon sa buong mundo. Matapos tuluyang tanggihan ng International Criminal Court ang kahilingan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release o pansamantalang kalayaan. Ayon sa desisyon ng mga hukom ng I C C, hindi sapat ang mga kadahilanan ng depensa, gaya ng edad, kalusugan at umano'y kooperasyon, upang bigyang laya ang isang akusadong may mabigat na kaso sa harap ng pandaigdigang hustisya. Sa video na ito, ating tatalakayin ng mas malalim ang bawat detalye. Ano ang ibig sabihin ng bakit ito tinanggihan at ano ang magiging epekto nito sa hinaharap ng kaso ni Duterte at ng hustisya para sa mga Pilipino. Ito ang buong salaysay ng interim release issue ni Rodrigo Duterte, isang laban sa pagitan ng awa at hustisya. Sa ilalim ng may probisyon ng isang akusado na humiling ng pansamantalang paglaya habang patuloy ang kaso. Tinatawag ito na interim release. Ito ay katumbas ng habang hindi pa natatapos ang paglilitis, ngunit may mabigat na kondisyon. Upang payagan ito, kailangang mapatunayan ng depensa na one. Walang panganib ng pagtakas o flight risk. two. Hindi siya makikialam sa ebidensya o sa mga saksi. three. May makataong dahilan, gaya ng kalusugan o edad. May bansa o institusyong handang magpatupad ng mga kondisyon ng paglaya. Si Rodrigo Duterte ay nahaharap sa mga paratang ng kaugnay ng libu-libong nasawi sa kampanya laban sa ilegal na droga. Simula nang aprubahan ng I C C ang investigasyon, nagpatuloy ito kahit umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute noong twenty nineteen. Pagdating ng matapos ang pag-aresto kay Duterte, inihain ng kanyang kampo ang kahilingan para sa na ayon sa kanila ay dapat ibigay sa makatauhang batayan. Ayon sa depensa, may tatlong pangunahing dahilan kung bakit dapat palayain pansamantala si Duterte. May edad na siya, eighty anyos. Ayon sa medical documents na isinumite, may mga iniindang karamdaman siya na nangangailangan ng espesyal na atensyong medikal.
Giit ng depensa, ang hustisya ay hindi kailangang maging malupit, maaari itong maging makatao. Ipinunto ng kanyang mga abogado na si Duterte ay kilalang personalidad, dating pangulo, bantay ng media, at hindi na maaring magtago ng lihim. Mayroon din umanong bansang pumayag na tanggapin siya kung sakaling aprubahan ang kondisyon ng I C C. May pahayag din ang depensa na si Duterte ay may karangalan at hindi tatakas sa laban sa korte. Ayon sa kanila, handang sundin ni Duterte ang lahat ng kondisyon ng I C C, mag-report sa korte, manatili sa ilalim ng monitoring, at bumalik kapag tinawag para sa pagdinig. Para sa depensa, ito ay hindi paglaya, kundi isang makataong pahinga habang ginagalang ang proseso ng batas. Ngunit para sa prosecution at mga biktima, ang kahilingan ay isang malaking panganib, hindi lamang sa kaso, kundi sa integridad ng hustisya. Sabi ng prosecution, si Duterte ay may lawak ng impluensya, koneksyon, at taga-suporta sa Pilipinas. Kung palalayain, may malaking posibilidad na magtago o humingi ng proteksyon mula sa mga kaalyado. May posibilidad din na tumanggi ang mga autoridad ng Pilipinas na ipatupad ang mga kondisyon ng I C C dahil hindi kinikilala ng bansa ang jurisdiksyon nito. May mga ulat at pangamba mula sa mga human rights groups na kung si Duterte ay nasa labas ng kulungan, maaari niyang maimpluwensyahan o takutin ang mga saksi. Ang I C C ay nakatanggap ng impormasyon na ang ilang testigo ay dating biktima o dating pulis na posibleng takutin o mapatahimik. Ayon sa mga hukom ng I C C Pre-Trial Chamber, hindi matibay ang mga medical na dokumentong inihain. Hindi malinaw kung gaano kalubha ang kondisyon ni Duterte at kung hindi ito kayang gamutin sa detention facility. Sinabi ng korte, speculative at hindi kapani-paniwala. Para sa I C C, higit na mahalaga na manatili ang akusado sa kustodiya upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa sistema ng internasyonal na hustisya. Ang desisyon ay hindi lamang tungkol kay Duterte, kundi sa mensaheng ipinapadala sa buong mundo na walang sinuman, kahit dating pangulo, ang lampas sa batas. Noong Oktubre ten, twenty twenty-five, naglabas ng desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber E tinanggihan ang kahilingan ni Duterte para sa interim release. Batayan ng desisyon, mataas na panganib ng pagtakas. two. Posibilidad ng interference sa mga saksi at ebidensya. three. Hindi sapat ang medikal na dahilan. Par. Walang bansa o institusyon na kayang garantiya ang buong compliance. Sinabi ng I C C, habang kinikilala ng korte ang edad ng akusado, ang mga panganib na dulot ng kanyang paglaya ay mas mabigat kaysa sa mga dahilan para ito pahintulutan. Matapos ang desisyon, iba't ibang reaksyon ang umalingawngaw. Mula sa mga biktima at human rights groups, nagpahayag ng pasasalamat at pag-asa.
Sabi ng isang kinatawan ng pamilya ng mga nasawi, ito ay simbolo na kahit makapangyarihan, may araw ng hustisya. Mula sa mga taga-suporta ni Duterte, itinuring nila itong political persecution. Ayon sa ilang kaalyado, hindi ito hustisya. Ito'y paghihiganti sa dating pangulo na tapat sa kanyang laban kontra droga. Mula sa legal observers, ayon sa mga eksperto, ito ay test case sa Rome Statute kung paano tinatrato ng I C C ang dating mga leader ng Estado. Pinuri nila ang korte sa pagiging consistent at hindi natitinag sa pampulitikang presyon. Hindi pa dito nagtatapos ang laban. one. Maaring mag-apela ang po ni Duterte sa Appeals Chamber kung may bagong ebidensya, lalo na sa aspeto ng kalusugan. Maaring maghain ng panibagong request kung may pagbabago sa sitwasyon, gaya ng rekomendasyon ng doktor o pahayag ng ibang bansa na handang maggarantiya sa kanyang pagtalima. three. Patuloy ang paghahanda para sa Confirmation of Charges hearing, kung saan pagdedesisyunan kung tuluyang aakyat ang kaso sa trial stage. Ang isyu ng interim release ni Duterte ay hindi lang usapin ng kalayaan. Ito ay salamin ng tatlong mas malalim na katanungan. Hangganan makataong hustisya. Hanggang saan natin kayang ipatupad ang awa sa isang taong inakusahan ng libu-libong pagpatay? two. Lakas ng pandaigdigang hustisya. Kaya bang ipatupad ng I C C ang mga desisyon nito kahit walang suporta mula sa bansa ng akusado? three. Simbolismo ng pananagutan. Kapag ang isang dating pangulo ay nahaharap sa internasyonal na hukuman, ito ay mensahe sa mga leader sa buong mundo. Ang kapangyarihan ay pansamantala, ngunit ang hustisya ay permanente. Ang interim release ay hindi karapatan, ito ay pribilehiyo na kailangang mapatunayan. Ang I C C ay tumindig sa prinsipyo na ang hustisya ay dapat mas matibay kaysa awa. Sa mga biktima, ito ay pahiwatig ng pag-asa. Sa mga taga-suporta, ito ay paalala ng mahabang proseso ng internasyonal na batas. At para sa bansa, ito ay tanong ng moralidad, pananagutan, at pagkilala sa pandaigdigang hustisya. Sa pagitan ng awa at hustisya, alin ang dapat manaig? Sa kaso ni Rodrigo Duterte, ang mundo ay hindi lamang nagmamasid, ito ay nagtatala. Dahil ang desisyon ngayon ay magiging marka ng kasaysayan kung saan ang batas ay lumampas sa kapangyarihan. Kung ikaw ang I C C judge, papayagan mo ba ang pansamantalang paglaya ni Duterte? Pipiliin mo ba ang awa o ang hustisya? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan.
At ito, ang Ed'Ox D C, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa kakatotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.